Ang ating kalawakan ay puno ng mga nakakamanghang bagay. Mula sa araw, mga planeta, buwan, at maging ang mga asteroid. Ang asteroid ay ang mga malalaking tipak na bato at metal na tumatakbo ng napakabilis sa kalawakan. Ang bilis ng mga ito ay may tinatayang nasa twenty-five thousand to seventy-two thousand kilometers per hour. Kaya naman, pag tumama ito sa surface ng anumang bagay sa kalawakan kagaya ng planeta, ay talaga namang magsasanhi ito ng napakalaking pinsala. Ngayon, isang bagong tuklas na asteroid ang namataan ng mga siyentipiko kamakailan lang. At ayon nga sa pag-aaral, ay unti-unti na itong gumagalaw papalapit sa ating planeta. Ito ang asteroid twenty twenty-four P T five. Iyan ang tutuklasin natin sa video na ito. Saan ba nagmumula ang mga ganitong asteroid? Posible bang mas lumapit pa ito sa ating planeta? At higit sa lahat, dapat ba natin itong pangambahan? Yan ang alamin natin. Kaya simulan na natin to mga Chief. Tuklasin na natin ang asteroid twenty twenty-four P T five. August twenty twenty-four. Gamit ang Atlas Telescope. Isang asteroid na papalapit sa ating planeta ang nakita ng mga siyentipiko. Ito nga ang asteroid twenty twenty-four P T five. Ito daw ay may tinatayang sukat na one hundred to one hundred fifty meters sa diameter. Kung ikukumpara, ay mas malaki pa ito sa forty floor na building. Ang asteroid twenty twenty-four P T five ay isang uri ng Arjuna asteroid. Ang mga ganitong uri ng kometa ay umiikot din sa araw katulad ng Earth. Ibig sabihin, may orbit ang mga ito. Bumabalik din sila sa kanilang pwesto pagkatapos ng isang cycle. Saan naman nagmumula ang mga ito? Ayon sa pag-aaral, ang mga asteroid ay nabubuo mula sa natirang debris ng solarsystem formation, kung saan ang maliliit na bato at metal ay hindi ganap na naging planeta. Sa halip, ito ay nanatiling nakakalat sa ating kalawakan. Sa ating solarsystem, karaniwan itong matatagpuan sa asteroid belt sa pagitan ng Mars at Jupiter. Ang iba naman ay makikita sa Oort cloud, ang hangganan ng ating solarsystem. Ang dahilan kung bakit ito tumatama sa mga planeta ay ang gravitational pull ng mga celestial bodies, kagaya ng planetang Jupiter at Mars.
Kapag ang gravitational pull ng mga ito ay bahagyang nagbago, ay maapektuhan ito ng tinatawag na Yarkovsky effect. Ito ang pag-iiba ng lakas ng radiation dahil sa init ng araw. At dahil nga maliliit lang ang asteroid kumpara sa mga planeta, madali itong natatangay at nawawala sa kanilang orbit na nagsasanhi naman ng pagtama sa mga planeta kagaya ng ating mundo. Noong September twenty-nine, twenty twenty-four, dahil sa pagbabago ng gravitational pull, narating ng asteroid twenty twenty-four P T five ang pinakamalapit na distansya sa ating planeta. May tinatayang four point five million kilometers mula sa atin. Kung papakinggan ay napakalayo mga Chief, pero pagdating sa distansya sa kalawakan ay malapit na ito. Isa pa sa nakakapangilabot dito ay ang kanyang bilis. Ang asteroid na ito ay may tinatansyang bilis na twenty-seven thousand kilometers bawat oras. Mas mabilis pa ito ng dalawampung beses kaysa sa bala ng baril. Isipin niyo yun mga Chief, isang bato na kasing laki ng isang higanteng building ay tumatakbo ng mas mabilis pa sa bala ng baril. At kapag ito ay tumama at pumasok sa atmosphere ng planeta, ay talagang magsasanhi ito ng napakalaking pinsala. Sa kasaysayan ng Earth, may ilan ng mga asteroid ang naitala na pinaniniwalaang tumama na sa ating planeta. Ilan sa mga ito ay ang Tunguska event noong nineteen oh eight. Isang kometa ang pinaniniwalaan tumama sa atmosphere ng ating mundo at sumabog ito sa Tunguska, Russia. Ang lakas ng pagsabog ay maihahalin tulad daw sa bomba ng Hiroshima. Talagang napakalakas. Sa kabutihang palad mga Chief, sa kagubatan ito direktang tumama at hindi sa isang lungsod dahil kung nagkataon ay mas malaking pinsala ang maiiwan nito sa ating mundo. Pinaniniwalaang nasa fifty to sixty meters ang sukat ng asteroid na ito. Mas maliit ito kumpara sa asteroid twenty twenty-four P T five. Isa pang insidente na naitala kamakailan lang ay ang Chelyabinsk Meteor noong twenty thirteen. Isang twenty meters na asteroid ang pumasok sa atmosphere at lumikha ito ng shockwave na sumira sa libo-libong mga gusali at nagpinsala sa napakaraming mga tao. Sa kabutihang palad, ang meteorite na ito ay nasunog lang sa atmosphere ng Earth, pero ang impact nito ay nag-iwan ng sobrang lakas na enerhiya. Ang mga kasong ganito ay patunay na kahit maliit lang ang asteroid ay may potensyal na magdulot ito ng sakuna. Kaya mahalaga ang continuous monitoring na ginagawa ng mga space agencies.
Ngayon, ang tanong mga Chief, may posibilidad bang lumapit pa ang asteroid twenty twenty-four P T five sa ating planeta? Dahil nga sa gravitational pull ay nakitang ang trajectory ng asteroid na ito ay papalapit na sa ating mundo. Pero sa kabutihang palad, muling bumalik ang normal na takbo ng gravity dahilan ng pagbalik ng asteroid sa normal niyang katayuan. Namataang ang asteroid ay nakabalik na sa kanyang orbit noong November twenty twenty-four. Mabuti na lang talaga mga Chief. Ayon sa NASA at ibang mga space agencies, ang asteroid na ito ay wala pang posibilidad na tumama sa Earth sa kasalukuyang panahon. At ayon nga din sa kanilang pag-aaral, kung sakaling pumasok man ito sa atmosphere ng Earth, ito ay may malaking posibilidad na masunog lang at matunaw sa atmosphere. Hindi ito magdudulot ng kapinsalaan sa lupa tulad na nangyari sa Chelyabinsk meteor noong twenty thirteen. Dagdag pa nila, ito daw ay may mababang impact probability, kaya hindi ito kinukonsider na potentially hazardous asteroid o P H A. Ito ay nagsisilbing paalala sa importansya ng patuloy na pagbabantay at pag-aaral sa mga asteroid. Pero sa kabila nito ay patuloy pa rin ang mga eksperto sa paghahanda at pag-aaral sa paggalaw ng mga asteroid. Ang mga scientist sa buong mundo ay patuloy na naghahanap ng mga solusyon upang protektahan ang ating planeta sa posibleng panganib ng mga asteroid. Isa sa mahalagang hakbang na ginagawa nila ngayon ay ang Double Asteroid Protection Test o DART. Noong twenty twenty-two, sinubukan ng NASA ang pagbabago ng orbit ng isang asteroid. Ito ay sa pamamagitan ng DART mission. At ang mission na ito nga ay tagumpay na nakatama sa isang asteroid at nagpabago ito ng kanyang orbit. Ito ang unang demonstrasyon na kayang ma-deflect ng teknolohiya ang galaw ng mga kometa. Talagang napakahiwaga ng ating kalawakan mga Chief. Ang mga ganitong asteroid ay isang mahalagang paalala sa kahalagahan ng pag-unawa at pagbabantay sa mga near-Earth objects. Pero para sa akin, kahit ano pang pag-aaral na gawin ng tao, ay hindi talaga natin lubos na maunawaan ang galaw ng kalawakan. Hindi natin alam kung saan, kailan, at kung paano magbabago ang takbo ng mga ito. Tanging Diyos lamang ang lubos na nakakaalam sa lahat ng mga bagay mayroon dito. Hanggang dyan muna ang video natin mga Chief. Maraming salamat. Kita-kita ulit tayo sa susunod na video.